Death penalty for corrupt officials. Agree ba kayo dyan, mga kaibigan? Ano ang sagot nyo? Paki-comment down below lang, mga kaibigan. Karamihan po, agree. Hindi ko naman sila masisi kung bakit sila mag-a-agree. Grabe na kasi talaga ang korupsyon sa gobyerno ngayon. Parang bagang ginagawa na nilang legal ang pagnanakaw. Dati-rati, ano pa eh, may kasimplihan ba? Ngayon, hindi. Garapalan. Kinikitil po nilang buhay natin unti-unti. Hindi na tayo nakakakain ng maayos ang buhay, pero hindi natin nakukuha yung serbisyo na kinakailangan na mapunta sa atin. Pera natin yung ginagastos nila. Pero hindi nila ginagastos sa atin. Kumbaga, nagpapakasarap sila sa buhay gamit ang pera natin. Or ba kayo doon sa death penalty para sa mga corrupt na government officials? Para sa akin, hindi po ako pabor sa death penalty. May diferensya po kasi yung ating justice, ano, justice system. Ako, okay. Life imprisonment without parole, without the provision for parole and for pardon. Hindi talaga makakalabas. Na kahit sinong makaupo na presidente, walang ka, na pwede siyang palabasin. Pero, hindi po ang judge ang magbibigay ng verdict. Ako po ay pabor sa jury system. Yung jury ang magbibigay ng verdict, hindi yung judge. Basta't government officials ang nasa kaso, jury system. Pag sabi, eh wala tayong pera dyan, hindi po. Meron tayong pera, nakikita ho natin ngayon, proven na meron napakaraming pera. Pero kinukurakot lang nila. Kung yung kinukurakot na yun, kahit kalahati lang yun, ilagay dun sa jury system. Pasok. Tayong mga taong bayan ang maghuhusga sa mga korap. Huhusga dun sa mga ebidensya laban sa mga korap. Pa tayo sa kinabukasan ng ating mga uh, anak, apo. Pag naubos ang pera ng Pilipinas, paano na sila? Huwag nating hintayin na matulad po tayo sa, sa mga bansang naghirap. Sobrang hirap po ng buhay nila ngayon dahil bankrupt na po yung gobyerno. Dahil sa korupsyon ng mga politiko o mga tao sa gobyerno. Pag kumikitil ng buhay po ang pagnanakaw. Unti-unti tayong pinapatay ng ating pamilya dahil sa pagnanakaw ng iilan ng mga tao na nasa gobyerno at yung kanilang mga kakuntsabang mga negosyante.
Follow me, I'll follow you. Let's Help each other build something new. Follow me, I'll follow you. We'll make it big, just me and you.